Kung ang hanap mo nga ay Cordilleran dishes, dito nga sa Benguet, kahit kanino mo ipagtanong, dito ka ituturo sa Kasakmowl Restaurant.
Quality yan mga kasakmol.
Dahil meron lang naman sila ditong smoke ribs, bloodless pinuneg, at smoke itag na pinauusukan lang naman ng four to six hours.
Bossing Itag! Anong meron dyan, bossing?
Siyempre, andito yung pinagmamalaki natin dito sa Benguet, yung ating kiniing o smoke ribs.
Smoke ribs.
Tignan nyo mga kasakmol. Yun.
Uy, grabe.
So yan yung ating smoke ribs. Meron din tayong smoke atag, smoke pinunag, pero wala ngayon dito sa ating smoker. Smoke ribs ang available ngayon.
Nasa magkano naman yung ganyan nyo, bossing?
So, yung smoke ribs natin, so eto, nasa uh, four hundred pesos ang isang ganito.
four hundred pesos.
So, nagre-range po yan ng three hundred to four hundred grams. twenty eighteen, sinimulan no, yung business.
Since two thousand eighteen.
Although, noon pa talagang nag-smoke na ako.
Bossing, anong pinagkaiba nung pinunig nyo sa pinunig ng iba?
Siyempre, yung pinunag natin, talagang quality yan mga kasakmol.
Quality kasakmol yan talaga.
Dapat yung matikman yan. Central Bacol, La Trinidad, Benguet. So malapit lang po tayo sa Petron, Bacol, Ambuklao Road. Yun yung pinaka-landmark natin na isa. At syempre, Wazeable at sa, sa Google, pwede yung i-search yung ating restaurant, Kasakmowl Restaurant.
What's up mga tawista, ngayon ngayon nandito tayo sa Kasakmowl Restaurant. Dito nga lang yan kay Boss Itag T V para tikman itong kanilang mga pangmalakasang Cordillera dishes. Eh, ano, pakasolid yan. Ito, bloodless na pamula sa pinuneg, sa chicken. So huwag nating patagalin. Tikman na natin to bago pa tawin ng iba. Let's go. White rice coffee, low calories and decaffeinated, at stevia na rin ang sweetener nito kaya pwedeng pwede ito sa mga diabetic. At ang mga ganda pa nga dito ay napakarami nitong healthy benefits dahil ang mga ginamit dito ay marine collagen, mangosteen, okralin, moringa, at number one nga yung barley na alam naman natin na napakaganda sa katawan. So pwede kayong umorder nito sa orange app, blue apps, tsaka black apps. Wow. Tikman natin.
Okay, hindi ko dinala ito nung una, iniwan ko sa bahay. Ah, kasi
Ang sarap. Para siyang ano?
sabi ng mga,
Para siyang bacon. Hmm?
Nasa smoke.
Mm. Bloodless pinuneg. Ayan o. Solid. Mga ano. Itag. Ayan o. Kaputin ng chicken na dito. Ang ground rice, kung gusto mo ang pumudrip ng ganito for as low as two hundred fifty pesos mo nga ay matitikman mo na. Ano tayo? Natin patagalin mga tawista at di ko na rin patatagalin. Puntahan nyo na nga itong Kasakmowl Restaurant. Hanggang sa susunod na food trip, paalam!
Hataw!